Talagang naka...
Tapos konting ganito, kahit konting-konti lang, Pastor. Kahit konting-konti lang po.
Pag bibidyo yung ilagay mo, ilagay mong bitsin.
Yung, yung iba kasi pinigaan ng pinigaan to eh, mawawala na yung lasa, no?
Yung panong lasa ng laman.
Kahit ganyan nga lang yan, Pastor, sinasawsaw na lang ng gano'n. Ganun.
Oo nga. Ito yung ano, combination ng gawa ng Bisaya at saka Ilocano. Kaya wala pa yung Bisaya at saka Igorot. Ang tawag sa Bisaya at Igorot na kilawin, Bisugrot kilawin. Oh, ha?
Sabay, sabay na kami doon magpan.
Dagdagan kaya natin ng oh, tama.
Sabi.
Suka.
Ay, yung takip-takip ng laruan ni Freya.
Sige, Pastor.
Parang kalde-kaldero.
Dagdagan pa po ng suka, Pas. Ng konti. Kahit konti lang. Kalamansi. Oops, Pastor. Kalamansi kumaya. Nalipatan yung nagala kalamansi kiniluto ko.
Adak lang masita ni dagat.
Kalaasin yun eh. Ay, kalapait.
Wala pang wala pang ano bitsin yan. Itong bitsin, by the way, baka hindi nyo alam, ang bitsin para pangpahaba ang buhay.
Kung konti-konti lang.
Tap, kung kukunti lang, pero kung marami, hindi ka naaabutan ng tatanda.
<laughs> Pambahaba ng buhok.
<laughs> Up, kunti lang. Up.
Okay na yan.
Oo, oo, naman yun.
Sabi ni Joshua, bitchin is life.
Oh. Tama na. Oh, kulang.
Parang ang sarap ipa...
Asukal, asukal. <laughs>
Sarap ipakain sa baboy, pero wala naman tayong baboy dito.
Ay, di. Gawin mo muna baboy si David.
Ano pala yung tunog ng mga <laughs> Parang ganun tunog ng baboy.
Pwedeng